Alright, good morning mga ka-agri. Ayan, pasensya na po, medyo natagalan tayo sa pagbablog dahil medyo na busy po tayo sa ating school. Ayan, so yung aso natin maingay din. Okay, for today's video mga ka-agri, tayo po ay magpupurga ng ating mga baby stags. Ayan po. So, 40 days, pwede ho tayo magbigay nito para, ayan, Hammer, baka naman, sponsor. Ayan, okay po. So, mamaya po, ilalagay natin yung mga stags natin. For the meantime mga ka-agri, ito po yung ating mga broodcock. Ayan, this is a 3-time winner po mga ka-agri. Ayan, this is Gilmore. Ayan po. So, lugon pa po ito. Ayan. At sa sunod po na linyada, ayan, makikita ninyo mga ka-agri, talagang lugon na lugon pa. Ayan, Kelso po ito mga ka-agri. Ayan, roundhead Kelso. So, kung matitingnan natin yung kanyang pulok, ayan, nagyayabang. At ito naman na isa po, yung ating, this is the Larry Romero sweater po. Medyo, ano na po siya, sariwa na. Ayan. Tumigas na po yung kanyang balahibo. Ayan. At yung imported natin mga ka-agri, ayan. Imported lines natin po yan. <laughs> At yung isa po, this is Golden Boy. Ayan, yabang. Golden Boy from F1 po ito ng Red Game Farm. Ayan, nabili po natin. Shout out kay Joven Ichimane. Ayan, of Triple JN. Ito po yung mga kapartner nila, the Bruce Barnett, mga ka-agri. Ayan. Yung puti sa gilid po, that is Santermo White. Shout out kay Castro Breeder. Ayan. At yung isang dulo po, ayan, carbon copy mga ka-agri. Bruce Barnett sweater pa rin po. Ayan. Okay. At yung view ng ating munting manukan mga ka-agri, medyo madahon ngayon dahil po sa medyo malakas naman po ang hangin dito, dala ng low pressure po sa Cagayan. Ayan, ito po yung mga manok natin. Ayan. So, mamaya po, pasilip ko po sa inyo. For the meantime, papakita po sa inyo yung mga pupurgahin po natin. Okay. Ayan, nandito po yung iba mga ka-agri na pupurgahin natin. Ayan, ayan po yung ating sweater po ito. Ayan. Ito rin po, sweater. Lahat po ito ay sweater line po mga ka-agri. Ayan, pupurgahin po natin lahat. Itong isa medyo malaki na po ito. Kinukulong po natin dahil medyo marami na tayong manok at wala na pong paglagyan na talian. Ano po? At lahat po ito mga ka-agri ay puno po ito ng laman. Ayan. Ayan po. At yung isa natin na golden boy. Ayan, Naglilimlim po siya, mga ka-agri. Ayan, nahihiya po. Ayan. Puno po yung laman natin at meron dito isang mayabang. Gusto magpakilala. Gray Hatch po ito. Ayan, Hatch gray. Ayan, medyo yumayabang, mga ka-agri. Ayan. Sa loob, nandito po yung mga pupurgahin po natin, mga ka-agri. Ayan. Bagong gawa po ito dahil kinulang na po yung ating mapaglagyan. Okay po. Halo-halo po yung ating pupurgahin. Hindi ko po sila pinakain. Mamaya po, after mga 1.5 hour, papatukain ko na po sila. Ano po? Ayan. Okay, mga ka-agri. Ayan. First po natin pupurgahin, pile sweater. Ayan. Okay. Gamit po ang hammer. Okay, pangalawa ho natin, mga ka-agri, yung ating, ayan, dirty gray, mga ka-agri. Ayan. Purgahin natin para tumaba. Okay, sunod natin, mga ka-agri, yung ating sweater. Ayan. Sige. Bigyan natin ng pamurga. Okay. Sunod naman ho natin, sweater pa rin po. Ayan. 4 months. Okay, ito naman po yung ating pumpkin sweater. Medyo bata pa, sariwa pa. Straight comb. Ayan. Sige, pader. Ayan, ito naman po yung ating pumpkin sweater. Ating pong ano, pumpkin sweater, mga ka-agri. Ayan. Sige. Ito naman po yung ating Gilmore. Ayan, mga ka-agri. Lahat po ito double banded ng early bird, late born at saka ng bakbakan po. Okay. Sige, purgay natin. Ito naman po yung isa pang pumpkin, kapatid po ng nauna kanina. Ayan. Turning 5 months po ito, mga ka-agri. Medyo malaking manok. Ayan. Malaking manok po ito. Ayan. Another sweater po ito, mga ka-agri. Ayan. Pa 5 months. Ito po yung last natin ay pumpkin sweater pa rin po, mga ka-agri. Ayan po yung kanyang tsura. Ayan. So, ayan, mga ka-agri. Naubos po yung 10, kinulang pa ho ng lima. So, sa sunod naman pong araw tayo magbibigay. Ayan, dahil importante, importante po yung pagpupurga. Ano po? So, para yung nutrisyon ng mga binibigay natin na pagkain ay ma-absorb. Para po yung nutrisyon ng binibigay natin ay ma-absorb nila. Ano po? Galing yun sa pagkain. So, pag maraming bulate, medyo apektado. Ayan. So, lugon pa rin po yung ating mga Milsims cross Oak Grove. Ayan. Winner na po ito. Ayan.
Ito po yung mga black family ng alaga natin, mga ka-agri. Ano po? Ayan. Ayan. Ito pa po yung isa, mga ka-agri. Ayan. Pa 7 months na po ito. Ayan. Black po yan, mga ka-agri. Ayan po, mga ka-agri. Ito pa yung isang black. Ayan. Pinifeature ko po yung black line ng ating mga manok, mga ka-agri. Melsim's Bra, Black, cross sa off-road. Two-way hatch po ito, mga ka-agri. Ayan. Medyo mabalasik. At featuring yung ating hennie line. Ayan, hennie line number 1 po natin. Composition po nito, mga ka-agri, Boston over sa sweater. Ayan. Lugon rin po ito. 8 months, mga ka-agri. Ayan, lugon na lugon. Ayan, ito po yung sunod na hennie natin, mga ka-agri. Ayan. Medyo naiingayan sila. Ayan po. Yung ating hennie. Pangalawang hennie natin. Ito yung pangatlong hennie, mga ka-agri. Ayan, mga mabalasik sila. Ayan. Pangatlong hennie po. Yun. Ayan. Sunod pong line natin, mga ka-agri, yung ating Dirty Gray, mga ka-agri. Yung composition naman po ng Dirty Gray natin. Ayan, mga ka-agri. Yung Dirty Gray po natin ay nagsimula po yan dito sa ating Larry Romero sweater. Ayan, medyo pilay-pilay po ito, mga ka-agri. Check natin maya-maya. Ayan. Larry Romero Gray po ito, rather. Yung una niya pong anak ay nandito sa gilid. Dirty Gray na po ito dahil cross na po sa Melsim's Black. One time winner po ito. Yan, impressive win po ito, mga ka-agri. Naunahan po ito, pero dahil sa swerte, ayan, nakabawi po. At sa likod, yung kanyang kapatid, mga ka-agri, ayan. Dirty Gray rin po yan, mga ka-agri. Buo ang katawan, tabingi lang po yung isang ano niya, isang daliri. Ayan. Sunod po ay ito, yung ating Dirty Gray din po pa rin. Ayan. Straight comb. Ayan. Mostly po, 90% straight comb sila, mga ka-agri. Ayan. Wawawi, mga ka-agri. Ayan po. Yun. Guwapo po ang manok, mga ka-agri. Ayan. Yung isa naman po natin, mga ka-agri, ay yung pile. White chocolate ika nga dito sa Bicol ang tawag po. Ayan, ito po yung isa. Dalawang magkapatid po ito, mga ka-agri. Ayan.
Ayan po. Ayun. Puntahan naman natin po yung isa, mga ka-agri. Ito naman po yung isa, mga ka-agri, na white chocolate. Medyo dark ang pagka white chocolate niya po, mga ka-agri. Ayan. Yan po yung mga line po natin dito sa ating manukan. Mga munting mga manok po, mga ka-agri. Ayan. So, ayan. So, pasensya na po kung medyo madumi dahil medyo mahangin po. At sa susunod po maglilinis tayo dito, mga ka-agri. Yan po yung mga lines natin. Konti lang po yung nilalagay natin kasi yun lang po ang kaya ng budget natin, mga ka-agri. At susunod po, sasalang naman tayo ng mga pang early bird. Mga pang kontian lang po, mga ka-agri. Ayan, so yung pito po dito, mga ka-agri, ay nabili na po ng kaibigan natin from Taiwan. Shout out po, kuya, kung nanonood ka. Ayan, alam mo na po kung sino ka. Ang pinakagwapo po. Ayan, ang rapo-rapo. Ayan, so pito po yan, mga ka-agri, nakuha niya. Yung dalawa hong pile, nakuha niya na yan. Yung black. Ano po, ayan. At merong isang mayahin. Ayan. So maraming maraming salamat po, mga ka-agri. Ayan, pasensya na po kung natagalan po tayo sa pag-upload. Pasensya po dahil meron din po tayong prior commitment po sa school. So hanggang dito na lang po sa muli, sa mga nangangarap na magkaroon ng backyard. Kayang-kaya po yan, basta po kaya ng budget. Ayan. So maraming maraming salamat po. Mwah, chup chup, mga ka-agri.